To my vlog. Here at Claveria. Sir Driver, Alan Rosales. Ato ang mayor-mayor. So kay mahagok pagkagabi.
Very good.
Sinapilar na sa likod. Dara. Dara, napilar. Yan na po tayo mga first lady po mga kauban na to. Okay. This is our vlog.
Grabe mo mahagok pero.
This is Claveria. Claveria Road. Going to Villanueva.
Okay. Eh, focus sa kuwate.
Okay. Focus na to atong mayor-mayor nga.
Ah.
Nagpilar na to.
Hello.
Okay, hello.
Ako ang mayor mayor.
Hello, hello.
Katong isa may kusog kay mohagok.
Ah. Ano isa?
Kana isa may kusog kay mohagok.
Ay mga dato mga pasahero gikan mi sa Mandahilag.
Ako hugok na eh, hugok yun eh.
So, dire man niagi sa Claveria. Tapos ni sa Villanueva. Di sa kasakop sa Miss O. Okay. Okay ba ba dyan? Okay ba? Sa bayan din sa mga atong nindot nga view. So, diara. Nice. The music star. Hinay gabi music pa, di ta makapira. Gamay lang. Hinay gamay, hinay gamay. Okay lang.
Oh yes!
Oh yeah, oh yeah.
Oh yeah.
Claveria.
Siya ko to, ato ka, wata ka panangit ako daw, amo sa magdungan ko.
Oh yeah.
Ha?
Kasi, kasi angkas ni Juan.
Edi.
Si Mago.
Ah, wala na sila sulod dito, duwan.
So, makita nimo sa kanindot ang view nara.
Oo.
Sa nindot ang view sa Claveria. Makita nimo mga tourists dire pero di namin mapit kay we're going to home, going home pa. Okay. Okay ba? Busog ba tanan?
Busog.
Busog.
Unahan ka te, maniudto ta te.
Yaw na, yaw na, yaw na, bait na.
Dito ta sa Budik.
Sige, mulag lang sa beauty.
Napa magkakadiha?
Ay, problema oy.
Napa, nakalam sa three hundred gini ah.
Pula mo to kawat mo to. Kawat sa tubangan.
Nakawat eh, kawat eh, tulis na eh.
Ah.
Ay, pagkatira gyapon.
Awa na lang yung tao magbuwa.
Wa man eh maliwat ni Reebok.
Mag mag dili katawa, magpupot na, masabot.
Sila may Berna taga diri no.
Oh, sila Berna.
Mate, mate.
Kinsa?
Sa mate.
Mati sila, mati.
Silang Berna. Matin sila.
Mirna?
Mate sa mate.
oh, Prokdo sila, Prokdo.
Ubana sila ni Noy Adoy.
Hmm.
Ay, ay may naman sila ikuan si.
Ug moagi ka dito kadali ron, pre.
Sa?
Ana, kay magpire pa ka.
Kailangan na ta.
Ah, lagi, lagi.
Magpiring pa man mo.
Ay na. Magpiring pa daw mo.
Kay unsa may ilis nimo ni Anis three hundred, hindi ka magpiring.
Tingog na guys pare bebot.
Oh.
Basta mo tingog si Paribibot, wala na.
Nya, napay napay kaon karon nga one one
Katigbas, basta mo tingog, katigbas na.
Ah.
fifty, tapdan pa.